Dito maayos, oh, hindi lumalagpas sa guhit yung mga nagtitinda. Yung mga nagtitinda po, ano, naka limit lang sila dyan at bawal lumagpas sa linya. Pero kapansin-pansin yung linis ng kalsada. So, nakakatuwa, walang mga naipong kalat na mga basura, no, sa gilid, sa bangketa. Okay, so good morning po sa inyong lahat. Dito tayo sa Evangelista Street ngayong araw ng linggo. Today po is July six, twenty twenty-five. Araw ng linggo, kaya medyo madaming tao ngayon dito. So binabaybay natin yung kahabaan po ng Evangelista Street. Ayan, pero pansinin nyo, no, ang linis ng paligid. Walang mga nagkalat na basura. Medyo madaming tao ngayon dahil Sunday po. Isa sa mga executive order ni Yorme, yung executive order number three, directing all the barangay officials to lead the declogging of canals and esteros and clean up operation, no, starting yesterday, July five, and all Saturday. Pero kapansin-pansin, although may mga nakabalik na po ng mga nagtitinda, kapansin-pansin yung linis. Walang mga lang nagkalat na basura. Ano? Yan. Sa mga nagtataka siguro sa kanilang pagbisita ulit sa Hidalgo at Villalobos, yes po, nakabalik na ulit yung mga nagtitinda doon, yung ating mga vendors, provided po na hindi sila pwedeng lumagpas doon sa linya. So may designated na linya. Ah, kahit dito naman po, may linya din pala dito.
Pero meron ding mga streets po na talagang non-negotiable, like yung Carriedo. So doon talaga bawal mga vendors po. So dito naman, sumusunod naman sila sa linya. Again, Evangelista Street, dito po sa Quiapo, Maynila. Tumbok nito, Quiapo Church. Uh, puntahan natin. Ayan o, hindi naman sila lumalagpas sa guhit. Merong ilan siguro. Dito maayos, oh, hindi lumalagpas sa guhit yung mga nagtitinda. Yan. Ano, hindi lumalagpas. Kaya mas maluwag yung kalsada ngayon. Kasi yung mga nagtitinda po, ano, naka-limit lang sila dyan at bawal lumagpas sa linya. Pero kapansin-pansin yung linis ng kalsada. Mhm. Okay, so pasok tayo dito sa Paterno Street. Ito naman ay Paterno Street po. Silip tayo dito. Yan. Malinis. Malinis yung kalsada, in fairness po. So, nagsimula kahapon yung implementation ng E O number three, no? Pagdating sa declogging and clean up ng bawat barangay.
So nakakatuwa, walang mga naipong kalat na mga basura, no, sa gilid, sa bangketa. Again, ito po ay Paterno Street. Pasok tayo dito sa Padre Gomez. Ayan, Padre Gomez Street. Ayan o, linis ng kalsada. Minsan may mga obstructions lang, pero in fairness naman po, yung basura wala. Okay, so lusot tayo dito sa ano to? Hindi ko na alam kung anong kalye na to. Wait lang, tingnan natin. Okay, dito tayo sa walang nakasulat. Basta ang tumbok nito, Rizal Avenue. Medyo madaming tao dahil Sunday po ngayon. Wala nang basura. Ang problema naman dito, sana maayos din yan, no? Yung mga spaghetti wires through E O number five. So dito na tayo sa Rizal Avenue. Tingnan natin kung malinis dito, ah. Sunday. Yan, dito tayo daan sa bangketa. Medyo madaming tao. Dito tayo sa ano, kalsada. Yan. Pero tingnan niyo yung kalsada dito sa Rizal Avenue, oh. Di ba? Ang linis.
May mga pailan-ilan lang. Itong mga pakonti-konting basura, parang mga iniiwan, no, ng mga namamasyal dito. Halimbawa, bumili ng pagkain, inumin, nakasupot. Okay. Maluwag pa rin naman yung sidewalk kahit may mga nagtitinda. Ayan, tumbok na nito, Carriedo. Okay. So, dito na tayo sa Carriedo. Again, itong Carriedo po ay non-negotiable street, meaning bawal talaga yung vendors dito. Kaya as you can see, oh. Although yung ibang mga street dito, nakatabi ng Carriedo, may mga vendors na po, no? Yung sa gilid, mga iskinita. Pero this one po ay non-negotiable. Kaya dito bawal talaga sila sa Carriedo.